Kabanata 461. Maganda yon, sabi ni Cliff, na nakakaramdam ng labis na pagkasabik. Ipinamimigay niya pareho ang kanyang anak na babae at isang mahalagang kayamanan, kaya hindi nakakagulat na baka isipin ng iba na wala na siya sa kanyang isip. Pananatiling tapat sa kanyang salita, ibinigay ni Cliff ang spirit herb kay Sebastian. Matapos matanggap ang spirit herb, bumalik kaagad si Sebastian. Sabik siyang ubusin ang damo upang makita kung makakatulong ang mga ito sa pagpapanumbalik ng kanyang memorya. Samantala, abala si Cliff sa pag-announce ng petsa ng kasal. Dati, inanunsyo lang niya ang engagement nang hindi tinukoy ang petsa. Sa pagkakataong ito, itinakda niya ang kasal pagkaraan ng 10 araw. Hindi lang iyon, nagsimula na rin siyang maghanda para sa kasal sa mismong araw na iyon, kasama na ang pagpapadala ng mga imbitasyon. Karaniwan, ang mga residente ng Phoenix Island ay hindi nag-iimbita ng mga tagalabas sa kanilang pagdiriwang ng kasal, kahit na minsan ay iniimbitahan ang mga malalapit na kaibigan. Si Cliff ay may isang malapit na kaibigan, isang taong nakilala niya noong bata pa siya habang naglalakbay. Iniligtas pa nga ng kaibigang ito ang kanyang buhay, na ginawa siyang mas mahal kaysa sa isang kapatid na may kaugnayan sa dugo. Sa kasamaang palad, ang kaibigang ito ay dumanas ng isang sakuna ilang taon na ang nakalilipas, nawala ang kanyang buong pamilya, kasama ang kanyang anak na babae lamang ang nakatakas ngunit nawawala. Kamakailan, natuklasan ni Cliff ang kinaroroonan ng anak ng kanyang kaibigan, na ngayon ay nagtatrabaho para sa Supremo. Nagpasya siyang imbitahan siya sa kasal ng kanyang anak at tanungin kung gusto niyang manatili sa Phoenix Island para maalagaan niya ito. Ang pag-anunsyo ng petsa ng kasal ay nagdulot ng kaguluhan sa Phoenix Island. Nagbubulungan ang mga tao sa usapan, marami ang nag-iisip na baliw nga si Cliff sa pagpapakasal sa kanyang nag-iisang anak na babae sa isang amnesiac housekeeper. Nang marinig mismo ni Clara ang balita, nagalit si Clara at sinira ang lahat sa kanyang silid. No. I am a noble lady. Paano ako mapapangasawa ng mabahong kasambahay? Nagalit si Clara, na lalong nag-iinit. Palihim siyang nag-ayos ng meeting kay Theo. Theo, you have to find a way. I don't want to marry that lackey, pakiusap ni Clara. Sumimangot ng malalim si Theo. Clara, ang komplikado ngayon. Ibinalita na ng tatay mo ang petsa ng kasal. Hindi na mababago. Anong ibig mong sabihin? Iniiwan mo ba ako? Galit na sabi ni Clara. Hindi naman sa iniiwan kita. Wala pa lang akong naiisip na solusyon, sagot ni Theo. Ano ang dapat isipin? Isa lang ang paraan ngayon.
Kailangan natin siyang patayin, marahas na sabi ni Clara. Clara, huwag kang pabigla-bigla. Nasa bahay na ng tatay mo ang kulang-kulang na iyon. Walang pagkakataon na kumilos, babala ni Theo. Alam ni Clara na mahirap kumilos ngayon, kaya napaisip siya sandali at sinabing, kung gayon, papatayin natin siya sa gabi ng ating kasal. Nabaliw ka na. Bulalas ni Theo sa gulat na mga mata. Huwag kang padalos-dalos. Ang pagpatay sa asawa mo sa gabi ng iyong kasal ay mapapabalik sa iyo ng buong Phoenix Island. So, iiwan mo na lang ako. Hahayaan mo akong maging asawa ng kulang-kulang na iyon. Tumango si Clara. Hindi naman. Akin ka pa rin. Pero hindi ko pwedeng ibigay sa iyo ang titulo. Pwede kang ikasal sa kanya sa pangalan lang. Sa gabi ng kasal nyo, pupunta ako sa kwarto nyo at aagawin kita sa kanya, malamig na sabi ni Theo. Kabanata 462. Akmang susunggaban na ni Theo si Clara, bigla niya itong sinipa kaya lumipad ito. Nauna nang bumagsak si Theo sa lupa nang siya ay nahuli. Clara, nababaliw ka na ba? Galit na sigaw ni Theo. Theo, do you think I'm stupid? You want to replace yourself with that lackey in our room on our wedding night? How ridiculous. Ganti ni Clara na parehong galit na galit. Clara, I know it's absurd, but there's no other way, walang magawang sabi ni Theo. Ngumisi si Clara. Kahit natalikuran ko ang aking katayuan, sa tingin mo ba ay makukontento na ang Alapiers na iyon na maging isang buhay na cuckold? Kung sasabihin niya sa aking ama o magkalat ng chismis, hindi lamang ang aking reputasyon ang masisira, kundi ang aming buong pamilya Strauss ay mapapahiya. He wouldn't dare. I have a poison that can make life unbearable without regular antidotes. Bubugbugin ko siya at pipilitin kong kunin ang lason. Tapos, wala siyang choice kundi sumunod, sagot ni Theo. Fine. I'll trust you this once. Pero kapag niloko mo ako, hindi kita bibitawan, babala ni Clara. I would never lie to you. Let me show you how much I care, sabi ni Theo, tinulak si Clara sa lupa at muling sinuntok. Ngunit si Clara ay gumulong, naiwan si Theo na bigo. Clara, anong ibig mong sabihin dito? Galit na tanong ni Theo. Napangiti si Clara, bakit ka ba nagmamadali? You'll have your chance in our room. Once everything goes smoothly, you can do whatever you want then. But I'm feeling really uncomfortable now. How about you help me out a bit, like? Nanatili ang tingin ni Theo sa kanyang mapupula at nakakaakit na labi.
Ang kanyang dugo ay kumulo sa pagnanasa, at ang kanyang mga mata ay nag-alab sa pagnanasa. Sinubukan ni Theo na lumapit, ngunit muli siyang sinipa ni Clara. Magwala ka. Hindi papayag si Clara sa kanya ng madali. Kung siya ay tumalikod pagkatapos makuha ang gusto niya, wala siyang magagawa. Matapos siyang ipagtabuyan ay mabilis itong umalis. You little minx, just you wait until your wedding night. I'll make you beg for mercy, ungol ni Theo habang paalis. Kailangan niyang ihanda ng maigi ang planong ito. Habang may plano siya, hindi magiging madali ang pagpasok sa kanilang wedding room sa gabi ng kasal. Kailangan niyang suhulan ang dalawang insider. Walang kamalay-malay si Sebastian sa masamang planong ginagawa ng taksil na mag-asawa. Sa sandaling iyon, nasa guest room siya ng Strauss Residence, pinipino ang spirit herb. Ang mga epekto ng damo ay talagang kasing lakas ng sinasabi ng mga alamat. Nararamdaman niya ang pagtaas ng lakas ng kanyang pag-iisip sa isang kamangha-manghang bilis. Ang kanyang banal na kahulugan ay lumawak ng higit pa. Sa una, nang makapasok siya sa Divine Realm, ang kanyang Divine Sense ay sumasakop sa radius na humigit kumulang 100 talampakan. Matapos maabot ang gitnang yugto ng banal na Grandmaster, umabot ito sa humigit kumulang 170 talampakan. Ngayon, ito ay lumampas sa 200 talampakan at patuloy na lumalaki. Sa oras na ganap niyang naabsorb ang huling bakas ng enerhiya ng Spirit Herb, ang kanyang Divine Sense ay sumasakop sa isang kamangha-manghang radius na humigit kumulang 270 talampakan. Bagamat pangunahing nagsisilbing pantulong na kasangkapan ang Divine Sense sa labanan, napakahalaga nito para sa paghula sa mga galaw ng kaaway at pagtukoy ng mga kahinaan. Sa kanyang pinahusay na husay sa pag-iisip, ang mga tagumpay sa kanyang cultivation ay magiging mas madali, at maaaring maabot niya ang huling yugto ng Divine Grandmaster stage sa lalong madaling panahon. Gayunpaman, hindi natuwa si Sebastian dahil hindi pa bumabalik ang kanyang alaala. Ilang pira-pirasong alaala lang ang natamo niya. Mabilis niyang ibinasura ang kanyang pagkabigo, alam na sa pagtaas ng bilang ng mga fragment ng memorya, ang pagkuha ng kanyang buong memorya ay isang oras lamang o paghahanap ng tamang trigger. Naniniwala siyang hindi malayong mangyari ang araw na iyon. Habang ang pamilya Strauss ay abala sa kanilang mga sarili sa paghahanda sa kasal, ang mga makabuluhang kaganapan ay nangyayari sa labas. Kabanata 463. Ang pinakapinag-uusapang kaganapan ay ang kaguluhan sa Phaedra Island. Si Julian, kasama ang elder ng pamilya Sanders, si Ian, ay nagsabwatan upang patayin ang marami sa mga eksperto sa pamilya Sanders.
Hindi nakayanan ni Rene ang kahihiyan at nagpakamatay. Para naman sa tagapagmana ng pamilya Sanders, tumakas si Harvey at nahulog sa dagat, ang kanyang kapalaran ay kasalukuyang hindi alam. Tulad ng para sa patriarch ng pamilya na si Bruce, siya ay malubhang nasugatan at nabilanggo. Ang pamilya Sanders ay nasa bingit ng pagbagsak. Gayunpaman, nagawa ni Bruce na makatakas at bumalik ng mas malakas kaysa dati. Ngayon, nabawi na ni Bruce ang kontrol sa pamilya Sanders at nakibahagi sa ilang mahahalagang labanan sa pamilya Lennon. Pinili ng mga pamilyang Lynch at York na manatiling neutral. Bagamat ipinangako ni Julian sa kanila ang maraming benepisyo ng makipag-usap kay Sebastian, isang tagalabas, ang pakikipaglaban sa pamilya Sanders ay isang panloob na bagay. Marami sa loob ng dalawang pamilya ang sumalungat sa labanan, at ang kanilang mga pinuno ay hindi maaaring kumilos ng unilaterally. Siyempre, ang pangunahing dahilan ay ang pagpapanatili ng balanse. Matapos mabawi ni Bruce ang kontrol, dinala ni Bradley ang kanyang anak na si Flynn upang mag-propose ng kasal. Pumayag naman si Lana dahil wala siyang choice. Ang pamilya Sanders ay lubhang nanghina, at ang pamilya Lennon ay nakipag-alyansa sa pamilyang Lynch. Ang pananakit sa pamilya York sa oras na ito ay maaaring maging kapahamakan para sa kanila. Kung magkaisa ang tatlong pamilya laban sa pamilya Sanders, maaaring mangahulugan ito ng kanilang pagkalipol. Sa kabila ng kanyang pag-aatubili, maluha-luhang pumayag si Lana. Naunawaan ni Bruce ang sakripisyo ng kanyang anak, at masakit ito sa kanya, ngunit wala siyang nakitang ibang pagpipilian. Sa pagkamatay ni Sebastian, ang pagpapakasal kay Flynn ang pinakamahusay na pagpipilian upang mapanatili ang pamilya Sanders. Katulad noon, ang Sander York at Lynch Lennon na mga alyansa ay nakamit ang balanseng hinahangad ng marami, ngunit galit na galit si Julian. Si Julian ay gumugol ng higit sa isang dekada sa pagpaplano na isama ang pamilya Sanders. Malapit na siya sa tagumpay hanggang sa lumitaw si Sebastian at napigilan ang kanyang mga plano. Hindi lamang namatay ang ilang matatanda ng pamilya Lennon, ngunit ang kanyang pinakamamahal na apo ay nawalan din ng lakas, na nagbabanta sa lahi ng pamilya. Kahit patay na si Sebastian, hindi pa rin maalis ni Julian ang galit. Nahanap mo na ba si Lilian? Tanong ni Julian sa ika-6 na elder, si John Lennon, na may madilim na ekspresyon. Mayroon kaming lead. Tumakas siya sa isang malawak na kagubatan, kaya nahihirapan siyang hanapin, sagot ni John. Deploy more people. Kailangan nating mahanap ang babaeng iyon, utos ni Julian. Mr. Lennon Sr., maraming magagandang babae dyan. Bakit ka ba nakatutok sa kanya? Tanong ni John na parang naguguluhan. Hindi kayang tiisin ng mga ordinaryong babae ang lason sa katawan ko.
Ang babaeng may espiritual na katawan lang ang makakayanan, malamig na sagot ni Julian. Ibig mong sabihin si Lilian ay may espiritual na katawan. Paano mo nalaman iyon? Tanong ni John. Sinabi sa akin ng isang traidor mula sa Supreme Nexus. Dapat ay tumpak ang impormasyon. Dahil lampoy ni Sebastian na bastard na iyon ang nag-iisang apo ko, ipapapanganak ko sa kanyang babae ang isang anak. Marahas na sabi ni Julian. Dumating ang araw ng kasal sa isang kisap mata. Ang tirahan ng Strauss ay pinalamutian ng maligaya na mga dekorasyon noong araw na iyon. Si Sebastian, na tumutupad sa kanyang pangako, ay nagsuot ng kanyang damit pangkasal sa madaling araw. Pagkatapos ay natapos nila ni Clara ang kanilang seremonya ng kasal sa presensya ng tatlong malalaking pamilya. Bagaman ito ay sinadya upang maging isang masayang okasyon, ang mga mukha ng mga bisita ay walang ngiti. Marami ang bumulong ng mga sumpa, na tinatawag si Sebastian na isang palaka at isang alapiers na hindi karapat-dapat kay Clara. Maging ang mga miyembro ng pamilya Strauss ay hindi nasisiyahan, hindi maintindihan kung bakit pinilit ng kanilang patriarka na ipakasal ang kanyang nag-iisang anak na babae sa isang kasambahay na hindi alam ang pinagmulan. Gayunpaman, tuwang-tuwa si Theo. Naplano na niya ang lahat at sabik na naghihintay ng gabi para makapasok sa wedding bedroom. Ang pag-iisip na kunin ang nobya ng ibang lalaki ay nagpa-excite sa kanya ng higit pa sa sarili niyang gabi ng kasal. Kabanata 464. Ayon sa tradisyon, ang lalaking ikakasal ay kailangang mag-toast ng mga bisita. Bagamat ayaw ni Sebastian na makihalubilo sa mga taong ito, ayaw niyang pahirapan si Cliff, kaya pinagdaanan niya. Gaya ng inaasahan, nang mag-toast siya sa mga bisita, hindi siya pinansin ng mga ito, na ikinahihiya niya. Gayunpaman, sa sorpresa ni Sebastian, tinanggap ni Theo ang kanyang toast at binigyan pa siya ng inumin bilang ganti. May ngiti sa labi, ginawa ni Theo na para silang matalik na kaibigan sa sinumang nanunood. Nang inumin ni Sebastian ang alak na ibinuhos ni Theo para sa kanya, sumilay ang masasamang ngiti sa labi ni Theo. Ang pitchel na ginamit niya ay energy jug na may mekanismo na nagbuhos ng lason sa inumin ni Sebastian. Magiging aktibo ang lason kapag ginamit ni Sebastian ang kanyang enerhiya, na nagdudulot ng hindi matiis na sakit maliban kung regular niyang iniinom ang antidote. Bukod pa rito, sinuhulan ni Theo ang mga kasambahay at gwardya malapit sa kanilang silid-tulugan, tinitiyak na makakagawa siya ng mas maraming ingay hangga't gusto niya ng walang panghihimasok. Pagsapit ng gabi at pag-alis ng mga panauhin, pumunta si Sebastian sa kwarto ng kasal niya.
Isinara ang pinto sa likod niya, tumingin siya sa nobya na nakaupo sa kama, walang partikular na pagnanasa. Sa sandaling iyon, tinanggal ni Clara ang kanyang saplot, na inilantad ang isang maselang mukha. Hindi maiwasan ni Sebastian na tumingin sa kanya ng ilang beses. Ngayon, si Clara ay masusing nagbihis ng isang phoenix at tradisyonal na damit, na nagpapaganda sa kanya. Ngumisi si Clara. Lucky, huwag mong isipin na dahil lang sa natapos natin ang seremonya ng kasal, ako ang magiging babae mo. Imposible yon. Basta makita kita naiinis ako, kaya hindi mo na ako tatantanan. Kumunot ang noo ni Sebastian. Hindi niya binalak na hawakan siya, ngunit ang palagiang pang-iinsulto nito ay nakakainis sa kanya. Habang unti-unting bumabalik ang mga alaala niya, ganoon din ang dating ugali niya, na nagbibigay sa kanya ng urge na sampalan siya. Gayunpaman, nagpasya siyang huwag pansinin ito para sa kapakanan ni Cliff. Habang naghahanda siya sa paghahanap ng lugar na pagninilay-nilay, biglang bumukas ang pinto, at pumasok si Theo. Anong ginagawa mo dito? Agad na nagdilim ang mukha ni Sebastian. Ito ang kanyang kasal sa gabi ng kanyang kasal. Bagamat wala siyang intensyon na gumawa ng anuman, ito ay kabalbalan para sa ibang lalaki na pumasok ng hindi kumakatok. I'm here to consummate your marriage for you, sabi ni Theo, isinara ang pinto sa likod niya. I consummate ang kasal ko para sa akin. Halos akala ni Sebastian ay nagkamali siya ng narinig. Posible ba ang ganoong bagay? You heard right, mayabang na sabi ni Theo. Clara is far too noble for a lackey like you. She's your wife in name only, but she's actually my woman. So, natural, ako ang mag-consummate ng kasal. You can cover your eyes and stay in the corner habang inaasikaso ko ang mga bagay-bagay. Lumabas ka. Galit na sigaw ni Sebastian. Kahit na hindi niya gusto si Clara, kasal na sila ngayon, at hindi niya matitiis ang insultong ito. Ang kanyang init ng ulo ay sumiklab sa kabila ng kanyang karaniwang pagpipigil. Ang isang Alapiers na tulad mo ay talagang nang-ahas na sabihin sa akin na lumabas. Siguradong pagod ka ng mamuhay, sabi ni Theo na may malamig na kislap sa kanyang mga mata. Stop wasting time. Do you want to consummate the marriage or not? Naiinip na tanong ni Clara. Don't worry, my dear. I'll deal with him and then take care of you, sabi ni Theo, sabay ngiti. You heard her. The bride can't wait to be with me. Takpan mo ang mga mata mo at umiwas ka. Nako, may nakalimutan akong sabihin sa'yo. Huwag kang sumubok ng kalokohan. Hindi ka pare-pareho sa akin, pero nalason ka rin, kita mo.
Sa sandaling gamitin mo ang iyong inner Heva, ang lason ay mag-a-activate, na humihiling na sana ay patay ka na, panunuya ni Theo. Sarcastic na ngumiti si Sebastian. Ang kanyang pangangatawan ay lubos na lumalaban sa mga lason, at pagkatapos na baguhin ang kanyang paraan ng paglilinang, ito ay naging mas malakas. Ang kanyang espiritual na enerhiya ay madaling neutralisahin ang mga lason. Napansin na niya ang lason pagkainom niya pero hindi niya ito pinansin, tinatrato niya ito na parang supplement. Lucky, kung hindi ka naniniwala sa akin, subukan mong gamitin ang iyong enerhiya. Ang sakit ay hindi malilimutan, Theo jeered. Halos hindi pa matapos magsalita si Theo ay bigla siyang sinuntok ni Sebastian sa bibig. Kabanata 465. Halos matumba si Theo sa suntok. Dugo ang bumuhos mula sa kanyang bibig, at ang kanyang mga ngipin sa harapan ay natanggal lahat, iniwan siya sa isang kahabag-habag na kalagayan. Theo, okay ka lang? Sumugod si Clara sa pag-aalala. Lumingon siya kay Sebastian at galit na sumigaw, "Lucky, how dare you hit him? You've got some nerve. Papatayin kita." Si Theo ay umungal sa galit, buong lakas niyang ibinato ang kanyang kamao kay Sebastian. Nabulag siya sa galit at intensyon na patayin siya. Madaling nahawakan ni Sebastian ang pulso ni Theo at sinuntok ito sa ilong. Matapos ang mahinang katok, nabasag ang ilong ni Theo, at bumulwak ang dugo kung saan-saan. Mabilis nitong nadungisan ang damit at sahig. "Lucky, bitawan mo siya." Sigaw ni Clara sabay suntok sa ulo ni Sebastian. Agad siyang sinampal ni Sebastian sa mukha. Habang hawak-hawak niya ang nanunuot niyang pisngi, hindi makapaniwala si Clara. "Sinaktan mo talaga ako." Sinampal ulit siya ni Sebastian, kasunod ang malamig nitong mga salita, "Know your place. Kung tatawagan mo ulit akong Alapiers, babasagin ko yung bibig mo." Natigilan si Clara. Hindi niya akalain na ang dating tahimik at bino-bully na si Sebastian ay biglang magiging matapang na saktan siya. "Basta, papatayin kita." Kasabay nito, lubos na nagalit si Theo. Nagpakawala siya ng nakakatakot na pagpatay na layunin, nagpalipat-lipat ng buong lakas, at sinuntok ang ulo ni Sebastian. Hindi niya maintindihan kung bakit hindi sumuko si Sebastian sa lason, ngunit masyado siyang nilalamon ng galit para alalahanin. Hinawakan muli ni Sebastian ang pulso ni Theo at pilit itong pinilipat. Nabali ang pulso ni Theo matapos ang isang malakas na kaluskos. Arg! Napasigaw si Theo sa sobrang sakit na para bang kinakatay na baboy.
Sinipa niya ang tiyan ni Sebastian, ngunit bago pa makalapit ang paa niya, sinipa ni Sebastian ang tuhod niya na nabalian ng isa pang bitek. Sigaw ulit ni Theo. Hindi pa tapos si Sebastian. Hinawakan niya ang kabilang braso ni Theo at pinilipit ito hanggang sa pumutol ito, na nagdulot ng mas matinding sigaw. Ang mga bantay sa labas ay hindi maiwasang manginig, ngunit lahat sila ay nagkunwaring walang narinig. Akala nila tinuturuan ng leksyon ni Theo si Sebastian. Sa pag-alalay sa kanya ni Clara, hindi sila masisisi ni Cliff para dito. Ipinagpatuloy ni Sebastian ang kanyang pag-atake, sinuntok si Theo sa ulo at nawalan ng malay. Pagkatapos ay itinaas niya ang isang paa at tinapakan ang kabilang tuhod ni Theo. Habang napuno ng tunog ng mga buto ang silid, namutla sa takot ang mukha ni Clara. Nang magpapatuloy na sana si Sebastian, sa wakas ay nagulat si Clara at napasigaw, "Tumigil ka. Papatayin mo siya." Hindi siya pinansin ni Sebastian at sinipa si Theo sa singit. Ang tunog ng pagkabasag ng kanyang pagkalalaki ay sinundan ng paggising ni Theo sa sobrang sakit. Nanlaki ang mga mata niya bago muling nawalan ng malay. Kinilabutan si Clara. Hindi niya inaasahan na magiging ganito kalupit si Sebastian. Nang tumingin si Sebastian sa kanya ay lalong lumalim ang takot ni Clara, at mabilis itong napaatras. Anong gagawin mo? Binabalaan kita. Kapag sinaktan mo ako, hindi ka bibitawan ng tatay ko. Ngumiti ng pilit si Sebastian. Napakaganda mo. Sayang naman kung masisira yung mukha mo. Well, ngayon ang gabi ng kasal natin. Dapat pagsilbihan mo ako sa kama.